Ha? De.
Hi guys,
Det, nag-chat siya ngunyan. Ando na daw yung double deck. Ngunyan, sabi niya pa, nagbigay daw siya pakonsuwelo sa naghatid, 100, tapos pina-soft drinks niya daw. Sabi ko, "Ay, natural. Ikaw yung nagpa-order sa amin, natural. Ikaw magagastos niyan." Bayaran ko daw baga, bua-bua.
Iyanan ko kayo na sobrang marami ng siniro.
Ayun nga yung pinapaintindi ko sa kanya. Kasi sabi ko, nagpatubo ka naman na sa akin.
mas mahal
Ba't ako pa magbabayad ng pakonsuwelo dun sa magde-deliver sa supplier mo? Ala, nag-chat siya sa akin ngayon.
Aking tingnan mo guys, oh. Where should we get Milo?
Oo.
Tingnan mo guys kung hindi mo lang naiasa.
Sa bubong.
O, di ba guys, thank you for making us pipili ng bolso.
Binubuo yun eh.
Ay, hindi ko snake. At saka, oh my gosh.
Dito na sa loob, bubuuin.
At hindi, ano ko lang sa akin. Kung wala ka sa mama,
Tapos kami pa yung kumuha doon.
I will send out it. Just need baby got hindi tayo started. At saka, yung naman ng kapatid ko, everything.
Ay, hindi ko man papalagay yung hagdan.
Bye-bye, guys. Thank you. My mom. Bye. God bless. At saka yung kapatid ko, bye.
7.5. 7.5.
Bye-bye.